Boss, good morning mga boss. Nandito tayo sa Dalig mga boss kung saan eh. Maaga tayo dahil maaga dumating pinya. Kumuha na ako mga boss ng two hundred pieces. Baka bukas wala naman. Kaya ito mga boss, malalaki. Ganda ng size mga boss. Nice. Papakita ko mga boss. Let's go. Ayan mga boss, sa pinya ko yan. Ayan, nagbabalat na ako mga boss. Oh. Ayan oh. Ang dami niya mga boss. Oh, naubusan pa ako ng gasol. <laughs> Kaya pag uwi mamaya, bibili na ako diretso. Ayan mga boss. Kaya let's go mga boss. Sana maaga tayo makaubos. At pagkalooban tayo ng magandang panahon ng ni Lord. Thank you talaga. Ayan. Pinya natin mga boss. Oh. Ayan, dami pa mga boss. Inabot tayo ng ulan mga boss. Talaga maghapon ng ulan. Ayan, nakatakip nga oh. Tinakpan ko at baka mabasa mga boss. Ayan. Kaya let's go mga boss. Uwi time na. Hapon na. Bawi bukas.